Alright, good morning mga ka-good vibes. Meron po tayong kasabihan na kapag may tinanim po ang kapitbahay, ay meron po tayong maaani guys, ano? <laughs> Charis lang guys. Dito po sa ating likod bahay guys ay may tanim po na kamote, ano? So napansin ko na meron na po siyang bulaklak and medyo matagal na po ito, mga 6 months na. And kapag marami na po yung umbok guys, ito pakita ko sa inyo, may umbok na siya. Umiumbok na yung lupa at lumilitaw na yung kanyang ano, laman. So ayan guys, so kung nakikita nyo yung laman, umumbok na siya sa lupa, ano. Ayan, titingnan natin kung malaki ito. Ayan guys, marami po tayong tanim dito ng gulay, kagaya ng gabi at San Fernando guys. Ano, makita mo yung isang laman guys. Dahil sa sobrang init kasi, bumitak na siya kasi nakalitaw na yung ano niya eh. Ayan oh. Nakalitaw na yung laman ng kamote. So, makikita nyo yan guys kapag umbok na. Ayun pa yung isa. So, ayan, kitang-kita nyo na. So, kapag inano nyo yung lupa, so makikita nyo yung laman, lilitaw po yan agad. Kasi malambot lang naman po yung lupa nito. So, mabilis nyo lang makita yung laman niya. Kahit hindi na kayo gumamit ng itak. So, ayan guys, ako hindi ako gumagamit ng itak kasi ayan, napakalambot naman ng lupa dito sa amin. So, ayan, napakalaki oh. Tingnan nyo guys. So, meron na po tayong malalaga or kaya gagataan po natin. So, ayan guys, so kung nakikita nyo, ano, so napakaganda po ng kamote na ito kasi kapag nilaga nyo ito kaya gata, ang lasa po niya guys, manamis-namis. So, yan po yung tinatawag guys na sweet potatoes. So, yung ano po niya, yung dahon po niya, so napapakinabangan po natin. So, pwede din po siyang pansahog sa mga isda. Or yung sinabawang isda guys, ano, or inasiman. So, napakasarap po niyan. So, ito guys, ano, marami na po siyang laman na, no. So, aanihin na po natin para may pang-almusal po tayo, tsaka meriendahan guys. So, napakaganda ng laman guys. Puting-puti yung laman ng sweet potato namin guys. So, hahanap pa tayo guys, so, dito. So, kapag may mga umbok-umbok na guys, so meron na po yung laman. And titingnan nyo lang, ayan oh, sasalatin nyo lang yung lupa. So ayan guys, and follow and subscribe nyo po si Oragon Vibes sa ating FB page. Follow and share po mga ka-good vibes po, ano. And subscribe my YouTube channel, Oragon Vibes. And follow my susunod na mga videos guys, ano. <laughs> Thank you so much mga idol, and maraming salamat. So ayan, oh, marami na tayong pang-almusal guys. So kapag may tinanim, marami po tayong aanihin guys. So ayan. Thank you so much mga idol sa pag-share and thank you sa mga viewers po natin. Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much. Bye-bye.